So good evening mga kibiyahero. Um, andito tayo ngayon sa ano, Cubao. Uwi tayo ng Maria Aurora, Aurora Province. Hatid ko yung mga anak ko sa Tuesday, pasukan na nila. So ngayon ay araw ng Friday. Ah, gabi na, mga ten thirty na yata. Alis nito, mga ano pa, eleven pas. Dito sa ano, terminal ng Cubao sa five star. So may naabutan kaming isang bus, kaso nga lang punuan na, kaya naghintay kami ng last trip na raw to papuntang Cabanatuan. So magta-transfer kami. Pagdating ng Cabanatuan, ta-transfer kami papuntang Aurora, biyaheng Baler. So ayan yung anak kong dalawa, hihintay na paakyat ng bus. So tara. So ito maya maya akyat na rin kami, tapos lagay ko lang sa ano, estribo yung mga gamit namin kasi medyo malaki, mahirap umupo dun sa upuan pag may mga dala. So galing pa akong Bataan kanina, may biyahe akong Bataan sa Morong, tapos pagdating ko rito sa bahay, dumiretso na pa kami pa Cubao. Kasi pasukan na rin nila sa Tuesday, araw ng Biyernes ngayon eh. So Saturday ng umaga doon na sila. Pagkarating namin doon ng umaga, balik din agad ako pa Maynila. So ikakarga ko lang muna itong gamit nila, and then akyat na rin kami. Matutulog pa ako kasi mapupuyat ako nito sigurado. Nasa four hours yung biyaheng pa Cabanatuan, and then four hours ulit galing Cabanatuan to Aurora. So akyat muna kami, and idlip muna ako kahit saglit lang. Tara. Wala pang ganong pasahero to kasi kakaparada lang nito eh. Pero ang pagkakaalam ko, last trip na raw to. Hindi dadaan ng S C T E X kasi sa Bulacan na yung daan niya. So medyo mahaba-haba yung biyahe. Ah, kung nagustuhan nyo yung video to, pasubscribe din po ng YouTube channel ko. Salamat po. Yun, nandito na kami sa ano, Cabanatuan Terminal. Hindi na ako nakapag-video kahit doon sa stopover kanina sa Bulacan. Hindi na ako nakapag-video. Kasi nakalimutan ko na, nakaidlip din ako. Yun, ito yung sasakyan naming bus yun. Ah, five thirty para yung alis. So darating to mga nine siguro dun sa amin. So malalakas itong mga bus na to kasi yung mga makina nito pang ten wheeler na eh. So medyo may pasahero na rin. Pero alas tres andito na kami kanina. Yan, paalis na rin. And kukunti lang yung pasahero niya. Siguro maaga-aga makarating to ng ano, Aurora. Sa Maria lang nang kami, bungad lang naman ng bayan. Tara, biyahe ulit tayo. And then, ayan na, nasa bakit na rin kami ng bundok niyan.
Yun, nasa ano na tayo ngayon? Canili Dam. Papasok na ng Maria Aurora Province. Sa Aurora Province pala. Ah, yung bahay namin is sa Maria Aurora. And then, ayan, stop over muna kami kasi almusal na.
Hmm. Tara doon.
Ito yung mga oras ay mga six thirty na ng umaga. So, ang bilis lang ng takbo kasi wala pang ganong hindi na nakakasalubong. So, mamaya ulit, update ko kayo. Then, babiyahe ulit ako pabalik.
Yun oh.
Bye-bye!
Like the wind, her body flows. Down the stairs now here.
Yun, di na ako napag-video. So ito, pabalik na to ng Maynila. Hinatid ko na yung anak ko. Ibang bus na naman to nasakyan ko. Ang video na to, nakuha ko kanina yung mga paahon to. Yung mga matatarik na paahon. So malalakas yung mga bus dito kasi mga ten wheeler yung gamit nila na, ano, na makina. Siso lang yung paahon sa kanila. So ang tips dito, pag baguhan kang driver na pumasok ng Aurora Province, kailangan maingat ka. Kasi matataas yung ano rito, yung mga bundok, tsaka mabibitin ka minsan pag di mo kabisado yung kalsada kasi may mga matatarik talaga. Kaya kailangan kondisyon yung katawan mo, hindi pagod. So yan, tingnan mo, nakalogger yan hanggang pababa. Saka mga may ingat talaga sila kasi buhay yung dala mo rito eh. Napakatarik din yan. Gumagapang din yung bus niyan pag paahon. Sobrang haba rin kasi ng paahon na yan eh. Ayan o, ang haba niyan. Nakalugir na yung ano dyan, yung driver. So shout out sa driver na maingat magmaneho. So ganyan ang gawin nyo pag andito kayo napunta ng Aurora at dumayo. Kailangan pag sa ano, pag nasa palusong na mga mahaba, kailangan nakalogger ka lagi kasi para alala yung ano, makina. Kasi matatarik din dito, mahaba rin yung mga lusungin dito pag di mo kabisado. Mahirap na pag pulutin ka sa bangin. Yun, iidlip muna ako saglit kasi dinadalaw na ako ng antok. Ah, wala pa akong tulog gaano eh. Pagdating ko sa bahay kanina, bumaliktad ako. Hinatid ko lang talaga yung mga anak ko. Yan o, pa ano na naman yan, palusong. May mga dalawang, may dalawang ten wheeler dyan na nakasabayan, nakalogger ng mga yan. Kaya kailangan din overtake ng bus kasi medyo mabagal yung dalawang truck na yun eh. Sobrang tarik din yan, palusong yan eh.
So ito sa mga ganitong sa mga ganitong sitwasyon, kailangan pagpalusong na, mag-low gear ka na para hindi gaanong bumulusok yung sasakyan. Alalayan mo na lang ng preno kasi malalim din yung palusong na yan eh, yung part na yan bago papuntang Canidi Dam. Taas din yan eh. Kaya yung truck talagang alalay din kasi sobrang bigat din yan eh. Mahaba yung palusong na yan pababa. Kaya minsan pag paahon yung mga bus dyan saka yung mga truck, gapang talaga paakyat pataas. Pero kaya naman sa diskarte lang din ng driver tsaka yung mga sasakyan dyan, mga malalakas. Alam mo, sa haba pa rin. Kaya yata yung pinakamahaba na matarik tsaka palusong dito sa ano, Aurora Province. Haba niya, no? Ano, paikot pa yan. Yep. Tingnan mo, sa haba ng lusungin, pati konduktor napapakapit eh, oh. <laughs> Haba talaga ng lusong dito. Yan kasi yung boundary ng ano, Aurora Province, tapos papasok ka ulit ng isang bayan ng ano, ng Nueva Vizcaya, yung Alfonso Castañeda, madadaanan pa yan, tapos papasok na ulit ng Pantabangan. Kaya mula Maria Aurora papuntang Cabanatuan, nasa four hours talaga yung babiyahin mo sa haba ng ano, biyahe. Ayan na, pababa na yan sa may tulay. Yan, pagpasok mo dyan, Nueva Vizcaya na. Pa Alfonso Castañeda yan, paahon ulit yan. So ito rin yung part na ano, medyo matarik din siya, gumagapang din yung mga sasakyan dyan, saka yung bus. Bigla, biglang matarik din yan, kaso nga lang may kaikla lang ng konti. Kaya medyo nabibitin din sila kasi hindi makakabuelo sa baba. Ano, gapang yan.
Ang oras ngayon ay eleven thirty. Nasa ano tayo? Pasok na na tayo ng ano, Panggas-, Pangasinan, Pangasinan, ah, Pantabangan. Nakapasok na tayo ng ano, Nueva, Nueva Ecija. So maya maya mga two hours na lang din ang biyahe. Nasa Cabanatuan Terminal tayo. Pagdating ko doon, kakain muna ako at nagugutom na. Tapos mamaya lilipat ulit ako ng bus na five star. Mga two hours na lang, nasa terminal na to. Tara. Nag-stop over muna tayo kasi kakain yata sila. Tsaka yung mga mag-C C R. So mga ten minutes to fifteen minutes lang naman to. Alis agad to. So bibili muna ako ng makakain ko rito sa bus. So ito yung video kanina dun sa Canili Dam. Yung pag boundary ng Aurora Province tsaka pagpasok ng yeah, Vizcaya, yung Alfonso Castañeda na bayan sa may Barangay Marikit yata yung kasunod nito. Yon, nandito na tayo sa Cabanatuan Terminal. Pasakay na ako ng five star, nangalian na rin ako kanina. So ang sasakyan ko ay Pasay, Balintawak, Camachile, kasi yung Cubao hindi dadaan niya ng ano, ng Balintawak. Ito kasi bago umakyat ng Skyway, doon na ako bababa, mas malapit sa bahay. Kasi kung sa Cubao, bababa ako doon sa may Mindanao Avenue, magji-jeep pa ako, medyo may kalayuan. And then dito na ako sa Tarlac, nag-stop over muna yung bus kasi kakain. So hanggang dito lang muna ang video ko. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please subscribe to my YouTube channel. Salamat! Until next vlog! Bye-bye!